Ang nakakalungkot dito, Weng, yung learning backlog ng ating mga learners, mga kapuso, ang dami na hong ano eh.
Libo-libong estudyante.
Ang dami ng ano, Weng, mga school days na nasuspinde.
Tsaka Joel, hindi halimbawa, sabihin na natin na makabawi, yung mga binahang lugar na tuyo na, eh hindi agad makakabalik sa eskwelahan yung mga bata. Yung iba ginagamit na evacuation center, yung iba nasirang schools. So paano mo ibabalik yung learning ng mga estudyante, yung normal na learning process nila kung hindi makabalik sa eskwelahan?
Yun nga, eh. Di ba nung Lunes, nasa ilalim tayo ng signal number 1 ng Metro Manila, pero hindi naman inulan ng Metro Manila.
Oo.
No? So, although sinasabi nga natin, mas kanselado lahat.
Eh, alam mo naman pag signal number 1, kanselado ang klase. Oo.
Pero syempre, mas gusto na natin yung ano, the safe side tayo ng mga kapuso. So, tama, tama.
Sabi nga, walang overkill sa paghahanda.
O kaya lang syempre, that's one day na nawala sa ating mga learners.
Oo. Totoo yun.
Si Director Leon Rafael ng OCD ano siya, Region 2.
Region 2.
Nasa ating linya. Director, magandang umaga po sa inyo.
Good morning, sir.
Isang ligtas at magandang umaga rin sa iyo, Weng at Joel,
Opo.
Ligtas na umaga.
sa kababayan.
Ligtas po ba buong Region 2?
Opo, yun po ang maganda at least wala po tayong casualty no pagdaan ni Typhoon Ofel dito sa atin sa Lambak, Cagayan.
Hey. Pero ano ka, binaha na naman ba kayo, Director?
Opo, Weng, dito ay Joel, dito dumaan sa may naglandfall siya sa may Baggao, Cagayan. And then tumuloy-tuloy, lumabas siya na may bandang Gonzaga. Sa ngayon ay nasa bandang kanluran ng Calayan, Cagayan naman na po siya ngayon.
Ano po ang sitwasyon ngayon doon sa mga lugar na yan na dinaanan ng bagyong Ofel?
Yung sa dinaanan ng Bagyong Ofel mula Baggao hanggang Gonzaga ay may mga damages po tayo. Lalong-lalo na yung isang daycare center ng Baggao kung saan siya dumaan. At saka dito sa may bandang Gonzaga naman ay meron din. Ang naiulat sa amin ay yung pagka-wash out nung approach.
Approach ng
Teka, naputol yata yung linya ni Director Leon.
Director Rafael?
Oo.
Oo.
Sige.
Photo lang. Pero meron siyang binabanggit na mga damage, Joel. At saka, ang binabantayan kasi namin dito kahapon, no nakapanayam namin siya nung hapon, eh, apaw na apaw yung Cagayan River. So, hindi natin magandang malaman kung ano na ang level ngayon ng Cagayan River sa ngayon.
Okay, balikan natin si Director Rafael.
Ay, Director Leon Rafael. Sir.
Director,
Magandang umaga po.
Yes, sir. May binabanggit kayo na meron din pong naitalang damage doon sa may Gonzaga?
naputol kayo.
Yung damage is na-scour o na wash out po yung approach ng isang tulay sa may barangay San Jose, Gonzaga, Cagayan.
Hindi po madaanan ngayon?
Sa ngayon ay hindi siya madaanan dahil mga 15 meters yung na-scour na approach niya.
Paano po ngayon yung daan ng mga motorista? Kung hindi madaanan?
Sa ngayon po ay wala pa pong alternate route na nakikita, ngunit nandun na yung ating DPWH at local government unit upang muling tambakan yung mga 15 meters na haba ng approach na na-wash out.
Ilang mga bayan po ngayon, Director Rafael, sa buong Region 2 ang binabaha pa rin dahil po dito sa bagyong 'Ofel?
Yung sa mga pagbaha natin ay may mga ilang barangay pa tayo, lalong-lalo na dito sa lalawigan ng Cagayan na nakalubog pa rin sa baha. Kasi sa ngayon, ang level ng tubig ayon sa ating Buntun Gauging Station ay nasa 8.3 meters mula kaninang mga alas 7 ng umaga.
Mabagal po yung pagbaba ng tubig sa Cagayan River, no, Director?
Mabagal na sa ngayon, Weng, dahil bumababa rin yung mga tubig ulan na nanggaling sa lalawigan ng Isabela, sa upper stream namin, kasi maulan din kahapon.
So kung ganun po ang sitwasyon, mga ilang araw pa po nating daranasin yan dyan sa Cagayan? Yung baba ng tubig galing sa kabundukan, no, bago bumaba yung tubig, oo.
Ilang araw kaya huhupa yan? Oo.
Sa maghapon na siguro bababa na rin ito kasi wala namang masyadong pag-ulan na at naibaba na nung mga tubig ulan kahapon at malamang by noon time ay pababa ng pababa na yung ating water level sa Cagayan River.
Yun, kaya lang,
Actually, ano, Weng, sa pag ano ko, pagsa-source ko ng mga news information, marami ako nakita mga pictures, meron pa rin ilang lugar dyan. Wala nang ulan, baha pa rin, baha pa rin.
Binabaha, oo.
Ang kulay na nga ng tubig, kulay green eh.
Totoo, parang naglumot na, no?
So, lumot na, lumot.
Oo. Kasi ang problema yata nila doon, Joel, pakitama nga po, Director Rafael, wala kasing magandang drainage.
Kaya nga eh, oh.
Kaya hinihintay lang po na matuyo yung baha, tama po?
Actually, sa totoo lang, hinukay na yung Cagayan River, pinalalim na nga yan eh.
Yes, pinalalim. Pero yung pag umapaw, halimbawa sa mga community, walang drainage na magdadala sa karagatan o iba pang bodies of water.
Pinalalim na nga yan eh.
So, hinihintay lang po matuyo, di ba, Director?
Opo, Weng, yun ang ano natin kasi pagka tumaas yung level ng tubig ay nagbabackflow yung mga tubig o yung mga drainage system natin. Hanggat hindi bababa, tama yung sabi mo, ay doon sa Cagayan River siya madidrain.
Okay. O sige. Tayo po ay patuloy na nagdarasal, no? Eh, na makabangon tayo sa bagyong 'Ofel. Actually, sunod-sunod yun. Nika, 'Ofel.
Meron pang Leon eh.
Pepito. Oo, sa si Pepito.
Director, sorry ah, pero meron pang Leon <laughs> na dumaan dyan. Ano? So, abangan natin yung mga development. Mag-ingat po kayo dyan, Director.
Sir, thank you ha.
Mag-ingat ha. Salamat.
Maraming salamat, Weng at Joel, at sana ay lilis na sa amin yung si Pepito para hindi naman kawawa yung mga kababayan natin dito sa Lambak Cagayan na pang-anim
Mm.
Oo.
na bagyo na ito na sunod-sunod sa amin.
Grabe.
Diyos ko. Yung mga bakwit natin, nasa evacuation centers pa rin ba? O nakabalik na sa kanilang mga bahay?
Sa ngayon, Joel, ay yung iba nasa mga evacuation centers pa at mataas pa yung level ng tubig sa ating Cagayan River.
Pero dyan po yung mga evacuation centers na sobra na po ang siksikan, Director?
Oh my.
Marahil yung ibang evacuation centers. Yung iba naman kasi ay nakisilong sa kanilang mga kamag-anak o kaibigan.
Mm.
Kaya yun ang din ang isang maganda para ma-decongest yung ating mga evacuation centers.
Okay.
Director Leon Rafael, salamat.
Sir, thank you.
Magandang umaga, sir.
Ingat po kayo.
Thank you.
Maraming salamat po.
Office of Civil Defense Region 2, mga kapuso. Sa ating